Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, umalis si Jesus sa sinagoga at nagtungo sa bahay ni Simon. Mataas noon ang lagnat ng biyenan ni Simon, kaya't ipinamanhik nila kay Jesus na pagalingin siya. Tumayo si Jesus sa tabi ng higaan ng babae at iniutos na maalis ang lagnat at nawala nga ito. Noon di tumindig ang may sakit at naglingkod sa kanila. Paglubog ng araw, ang lahat ng may sakit, anuman ang karamdaman, ay dinala ng kanilang mga kaibigan kay Jesus. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at pinagaling sila. Nagsilabas sa marami ang mga demonyo. Sabay sigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." Ngunit sinaway sila ni Jesus at hindi pinahintulutang magsalita, sapagkat nakikilala nila na siya ang Mesiyas. Nang mag-umaga na, umalis si Jesus at nagpunta sa isang ilang na puok. Hinanap siya ng mga tao at nang matagpuan ay pinakiusapang huwag munang umalis. Subalit sinabi niya, "Dapat ko ring ipangaral sa ibang bayan ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos, sapagkat iyan ang layunin ng pagkasugo sa akin." At nangaral siya sa mga sinagoga sa Judea. Pagsasadiwa. Ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at pinagaling sila. Mahalaga ang buhay at ito lang ang tanging mayroon tayo na kailanman ay di na mapapalitan o mapapanauli kung ito man ay mawala. Lahat ay nangangamba sa tuwing may pagbabanta sa kalusugan at tila iisa lang ang ating sandigan. Walang iba kundi ang ating Panginoon. Ngunit sana Ang ating pag-asa sa Panginoon ay hindi lang sa tuwing tayo ay may paghihirap na kinakaharap o unos na pinagdaraanan. Ang tunay na pananampalataya ay nag-uumpisa sa pasasalamat at hindi sa paghingi o pagsamo. Ang Diyos ay nariyan lagi at handang umalalay, ngunit hindi rin naman masama kung kausapin at lumapit sa Kanya dahil nais nating magpasalamat at magpuri.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.